Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga font-related na katangian ng CSS. Maaari mong matutunan ang mga paggamit at kung paano isulat ang mga katulad ng font style at font family. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Ngayon, tingnan natin ang property na font size. Ang font size ay isang katangian ng CSS na ginagamit upang tukuyin ang laki ng teksto sa loob ng isang elemento. Ginagamit ito upang i-adjust ang visual na kahalagahan ng teksto at pagbutihin ang kakayahang mabasa. Ang font size ay maaaring tukuyin gamit ang iba't ibang unit at pamamaraan. Kung gusto mong gumamit ng isang nakapirming laki na hindi apektado ng browser o aparato, tukuyin ang mga laki ng font sa mga absolute na unit tulad ng pixels o points. Ang pixel ang pinakakaraniwang unit. Tukuyin ang laki sa hakbang na isang pixel. Ang mga points ay mga unit na karaniwang ginagamit sa pag-iimprenta. Ang isang point ay 1/72 ng isang pulgada. Maaari mo ring tukuyin ang relative na mga laki ng font batay sa laki ng font ng isang parent o root elemento. Angkop ito para sa responsive na disenyo. Ang em ay isang relative na unit batay sa laki ng font ng parent element. Kung ang font size ng parent ay 16 px, ang isa em ay katumbas ng 16 px. Ang rem ay isang relatibong unit batay sa sukat ng font ng root element, karaniwang ang HTML element. Ang porsyento ay itinakda bilang isang porsyento na kaugnay sa laki ng font ng parent element. Maaari ka ring gumamit ng mga keyword upang madaling tukuyin ang mga user-friendly na laki. XX small, X small, small, medium, large, X large, XX large. Ang mga keyword na ito ay nagtatakda ng mga batayang laki ng font na nag-iiba depende sa browser, ngunit madali itong gamitin.
Maaari mong tukuyin ang relative na mga laki ng font gamit ang mga keyword na kaugnay ng parent element o ng nakapaligid na sukat ng teksto. Ang larger ay ginagawa ang laki ng font na mas malaki kaysa sa parent element. Ang smaller ay ginagawa ang laki ng font na mas maliit kaysa sa parent element. Sa responsibong disenyo, ang em at rem ay madalas ginagamit upang tukuyin ang nababagong laki ng font batay sa laki ng magulang o ugat na elemento. Sa nakapirming disenyo o tiyak na disenyo, karaniwan na ang paggamit ng PX upang itakda ang laki. Ang font size ay isang mahalagang katangian para sa pag-aayos ng visual na kahalagahan at readability ng teksto. Mahalaga na gumamit ng tamang unit at keyword ayon sa layunin ng disenyo o para sa nababagong responsibong disenyo. Susunod, tingnan natin ang katangiang font family. Ang katangiang font family ay maaaring pangunahing tukuyin ang sumusunod na dalawang uri ng mga halaga. Partikular na mga pangalan ng font, tukuyin ang pangalan ng isang partikular na font. Tukuyin ang mga font na naka-install sa sistema o magagamit bilang web font. Pangkalahatang font family, tukuyin ang grupo ng mga fallback na font na gagamitin kapag hindi magagamit ang isang partikular na font. Kapag tumutukoy ng maraming font, inirerekomenda na ihiwalay ang mga pangalan ng font sa pamamagitan ng mga kuwit at ilista ang isang pangkalahatang font bilang fallback sa dulo. Sa kasong ito, kung ang Times New Roman ay hindi magagamit, ginagamit ang Georgia, at kung ang alinman ay hindi magagamit, ginagamit ang isang serif na font. Susunod, tingnan natin ang katangiang font weight. Ang font weight ay isang katangian ng CSS na ginagamit upang tukuyin ang kapal ng teksto. Ito ay may mahalagang papel sa visual na diin at estilo ng teksto at ginagamit upang baguhin ang estilo ng font. Ang font weight ay maaaring tukuyin gamit ang mga numero o keyword upang ipakita ang hanay ng mga kapal mula sa payat hanggang sa mataba.
Normal ay kumakatawan sa karaniwang bigat ng font. Kadalasan itong tumutukoy sa 400. Bold ay kumakatawan sa makapal na teksto. Kadalasan itong tumutukoy sa 700. Bolder ay kumakatawan sa teksto na mas makapal kaysa sa parent na elemento. Lighter ay kumakatawan sa teksto na mas magaan kaysa sa parent na elemento. Ang font weight ay maaari ring tukuyin bilang numero, mula 100 hanggang 900. Ang mas maliit na numero ay nagreresulta sa mas manipis na teksto, at ang mas malaking numero ay nagreresulta sa mas mataba na teksto. Karaniwan, ang mga pamilya ng font ay sumusuporta sa hanay ng mga partikular na kapal, ngunit hindi lahat ng numero ay magagamit para sa lahat ng font. Karaniwan, ang karaniwang teksto ay gumagamit ng 400 normal. Para sa mga pamagat o binigyang diin na bahagi, karaniwan na gamitin ang 700 bold. Depende sa disenyo, ang mga intermediate na timbang tulad ng 500 o 600 ay maaari ding gamitin upang maiwasan ang sobrang diin. Ang font weight ay isang katangian na tumutukoy sa kapal ng teksto, gamit ang mga keyword tulad ng normal o bold o mga numero mula 100 hanggang 900. Ang lighter at bolder ay inaayos ng may kaugnayan sa kapal ng magulang na elemento. Mahalaga ang pagpili ng angkop na font weight batay sa disenyo at readability. Susunod, tingnan natin ang katangiang font style. Ang font style ay isang CSS property na ginagamit upang tukuyin ang estilo ng mga karakter, lalo na para maglagay ng italic o normal na estilo. Karaniwan itong ginagamit para sa pagdiin ng teksto at disenyo, lalo na sa mga pamagat at CP. Ang normal ay ang pamantayang estilo ng karakter, karaniwan ay mga patayong karakter. Ang italic ay nagpapahilig sa teksto. Maaaring ilapat ang estilong ito kung sinusuportahan ng pamilya ng font ang italics. Ang oblique ay nagpapahilig din sa teksto. Hindi tulad ng italic, kung ang font ay walang bersyon na italic, maaaring artipisyal na islant nito ang teksto.
Tukuyin ang isang anggulo gamit ang oblique upang maislant ang teksto sa tinukoy na anggulo. Ang pagtukoy na ito ay para sa karagdagang pag-customize ng oblique. Sa kasalukuyan, karamihan sa mga browser ay hindi sumusuporta sa pagtukoy ng anggulo, ngunit may ilang sumusuporta. Karaniwang ginagamit ang italic para sa pagdiin, mga sipi, at pamagat ng aklat. Madalas gamitin ang oblique kapag ang isang font ay walang kasamang estilong italic, bilang isang paraan upang artipisyal na islant ang teksto. Ginagamit ang normal kapag ibinabalik sa normal na estilo ng teksto. Ginagamit ang font style upang kontrolin ang paghilig ng teksto, na may tatlong pangunahing halaga: normal, italic, at oblique. Sa disenyo, ang italics ay madalas gamitin para sa pagdiin ng teksto, at kung hindi ito sinusuportahan ng font, maaaring gamitin ang oblique upang mahilig ang teksto. Susunod, tingnan natin ang color na property. Ang color na property ay isang pangunahing property sa CSS upang tukuyin ang kulay ng teksto. Ginagamit ito upang baguhin ang kulay ng teksto ng mga HTML na elemento at maaaring tukuyin ang mga kulay sa iba't ibang formato. Ang klase na color red ay tinutukoy ang kulay ng teksto bilang pula gamit ang isang keyword. Maaari mong tukuyin ang mga pangalan ng kulay tulad ng red, blue, green, na nakatukoy sa CSS. Tinutukoy ng klaseng color hex ang mga kulay gamit ang hexadecimal na mga code ng kulay. Maaari mong tukuyin gamit ang tatlong digit tulad ng #F00. Sa kasong ito, ang #F00 ay parehas na kulay ng #FF0000. Tinutukoy ng klaseng color RGB ang mga kulay gamit ang format na RGB. RGB, tinutukoy ang mga bahagi ng pula, berde, at asul sa loob ng saklaw mula 0 hanggang 255. Ang klase na Color RGBA ay gumagamit ng formato ng RGBA upang magdagdag ng transparency. Tinutukoy ng klaseng Color HSL ang mga kulay gamit ang format na HSL. Maaaring tukuyin ang mga kulay sa pamamagitan ng hue, saturation, at lightness. Ang hue ay tinutukoy mula 0 hanggang 360 degrees, at ang saturation at lightness ay tinutukoy mula 0 na porsyento hanggang 100%.
Ang Color HSLA na klase ay gumagamit ng HSLA format para magdagdag ng transparency. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Ang channel na ito ay nagbibigay ng praktikal at kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa pagprograma. Mag-subscribe sa channel at sama-sama nating palalimin ang ating kasanayan sa pagprograma.